Nasaan, nasaan? Yay! Sige, hilahin mo!
Ayan, for today's video, samahan niyo po kami kasi tayo ay mamimilmit. So come on, let's go! Ayan, so nandito na po tayo sa place at sinalubong po tayo ng isang cute na aso at ng isang tiger na mukhang suplado at hindi tayo pinapansin. So dito po tayo ngayon mamimilmit. Ang ganda po ng lugar. Salamat po sa may-ari ng property na pumayag para po kami mamilmit dito. At may mga bibi din po dito. At ayan, nag-set up na po kami at kami po ay magsisimula ng mamilmit. Ayan po, lumipas ang ten minutes, walang galaw. Lumipas din ng thirty minutes, walang galaw. Mga bibi lang ang nakikita namin. Kaya umakyat na po ako dito sa taas para hanapin ang mga isda. Pero ganun pa rin, tahimik na tahimik, wala kaming mahuli. So ano ang nangyari? At ayun na nga, nakadali na kami ng isa, kaso sa baril. <laughs> Pero ganun pa man, salamat sa Panginoon po, nakadali tayo ng isa. Ito yung una nating huli ngayong araw na ito. Napansin nyo naman, ang laki. Papakita ko po sa inyo kung gaano kalaki to. Ayan yung kamay ko. Ayan yung haba ng tilapia. At uh, ayan po yung pinakamalaki naming huli ngayong araw na ito. So mamaya iihawin natin yan. So balik po tayo sa pamimilmit. Wala pa rin galaw. Ano ang nangyari sa atin? Until ayun, may nadali na naman tayo sa baril. Ayun. Isa na naman pong tilapia na medyo malaki ang ating nadali. Yan po yung pangalawa nating huli ngayong araw na ito. So wala pa rin po kumikibit sa mga bilmit, pero sa baril, kahit papano meron po. Salamat pa rin kay Lord, hindi tayo nawawala ng huli. At ayun na nga po, dalawang oras na, wala pa rin kumikibit sa mga bilmit. Until ayun, ang unang huli namin ngayong araw na to sa bilmit. Nahuli po yan ng aking tatay at medyo malaki. At ayan, masaya kaming lahat kasi yan nga po yung unang huli sa bilmit. And ayan po yung huli. And after some time, meron na naman po kaming nadaling isa. Sa baril din po ata ito. So medyo uh, ka, di kalaki ang tilapia, pero syempre pang ulam, blessing pa din. At ayan, ang pinaka memorable na nangyari ngayong araw na to. Isang batang first time na milmit, hindi marunong gumamit ng karete. Kinaladkad na lang ang tilapia. Siyempre para nga naman hindi na makawala. At ayan po ang kanyang unang huli sa talang buhay niya. So shout out sa'yo, Kuya Luis.
Hindi ko kaya pag
And after some time, may huli na naman po siya. Muli, kinaladkad na naman. So ito yung pangalawang huli niya ngayong araw na to. Siya po yung M V P sa Bilmit category. Nakadalawa siya for today. So ayan, uulamin po namin. And ayan, may nadali na naman po si tatay sa baril. At nadadagdagan na nga po ang aming mga huli. Kumikipit na sa mga bilmit. At meron pa rin pong nababaril. Iihawin na natin yan. Kasi po time check, two thirty na ng hapon. Ngayon pa lang po kami magla-lunch. Ito na po yung mga naluto na. May bulig rin po dyan. May nagbigay po sa amin. Siguro naawa kasi walang kumikibit na mga tilapia. At ayan, ito may nagbigay po sa amin ng bulig. Ito, ang laki nito, promise. Ang haba. So salamat po and shoutout po sa inyo na nagbigay. Ito na po yung mga luto ng tilapia. Ito po yung mga kakainin namin maya-maya. So dito na po muna namin tatapusin ang video. Salamat po sa panonood. Until next adventure po natin. See you. Stay blessed, stay happy, and God bless us all. Salamat po sa inyong lahat.